Tanong ng ilang viewers natin mula dito sa uh, in-upload ko na video sa kung paano gawin ang C C T V na hindi nagre-record. So ang tinatanong nila is itong klase ng mga C C T V na yung mga nabibili online, kagaya ng uh, Tapo, ng T P-Link, or ito, industrial type, Imou. So ang sabi dito, yung sa akin sir, nakalagay po sa recording settings, no micro S D card. So hindi, hindi daw uh, sinasabi na walang S D card. Nung tinanong ko siya, pa, mayroon pero hindi na-detect. Sabi niya. Sabi niya dito, paano gagawin? Kanina umaga nagre-record pa po siya. Pagka-open ko ulit, wala na po siyang playback. Pero nagana pa po yung camera niya. Kaya lang ayaw mag-playback. Sabi naman dito ng isa pang, uh, isa pang uh, nagtatanong, sabi pa dito ng isa pang nagtatanong, good P M sir, may tanong lang po ako, may mini C C T V po. Gumagana naman po, nakikita kapag ka may mga taong, uh, tapos uh, hindi po siya nagre-record, may S D card naman na nakalagay. Okay, so itong dalawang katanungan na to is regarding doon sa record ng kanilang, uh, regarding doon sa record ng kanilang C C T V. So kagaya dito, ito oh, ito yung gamit ko. Ito ay eh, wala talaga tong, wala talagang S D card itong camera na to, wala talagang S D card na nakalagay. Kasi ito ay nakakonect sa aking recorder, sa aking N V R. So kung ganito ang nakalagay, tingnan nyo. So hindi ko alam kung ano ang camera na uh, existing sa inyo. So ang gagawin mo, open mo yung application, check mo sa, check mo yung storage. So nakalagay dito, local storage, no storage. So sinasabi niya no storage kasi wala naman talagang memory card na nakalagay. So mayroong isa dito na mayroong S D card. Kagaya dito. Ito ay mayroon itong S D card. Pero pag titingnan mo yung kanyang playback, ito ang mga detected niya. Pag titingnan mo, nakalagay oh, no recording yet. You can subscribe to Imou. So, ayan, may bayad na yan kapag mag-subscribe ka dyan. Ang problema nito, ayan oh. Pag titingnan natin dito sa settings niya, nakalagay oh, local storage, storage error. So, ang uh, S D card kasi, ang uh, S D card kasi na dapat para sa C C T V, mayroon talagang naka uh, uh, specified or designed para sa mga ganyan. At kung kinakailangan nyo ng ganong klaseng S D card, uh, mag-iiwan ako ng link or tingnan mo yung yellow uh, basket na yan. Tingnan mo kung uh, may mag-fit ba doon sa price mo na uh, S D card. Siyempre, mas mataas ang capacity ng S D card, mas mata mas mahaba din ang recording. Pero tingnan mo yung capability ng compatibility ng uh, C C T V mo kung kaya niya bang magbasa ng mas mahabang ano, mag, mas mataas na S D card. So, sa ganito kasi, ang ginagamit kasi ng S D card dito is yung mga uh, klase ng S D card na high endurance. Kasi ito ay nag-ano to, ay nag, uh, nagre-record ito twenty-four seven. Unlike dun sa mga S D card na mga ginagamit lang natin sa cellphone na magsisave lang siya ng Magsisave lang siya ng files if in case may isi-save tayo. Ito kasi is twenty-four seven ang recording nito. Kaya kinakailangan ng high endurance na S D card. So kung kinakailangan nyo ng ganyang klase na high endurance na S D card, uh, andyan mag maglalagay ako dyan sa link. So ito, sabi ko nga kanina, nakalagay yung storage error. Kaya hindi niya ma-play, hindi siya makapag-playback. Open mo yan, tapos nakalagay oh, abnormal. Oh, abnormal. Subukan mo i-format, baka sakali. So kung hindi mo siya ma-format dito, kung hindi mo siya ma, hindi mag-successful ang format dito, isaksak mo siya doon sa, sa cellphone mo, lagay mo siya sa cellphone mo, doon mo siya i-format kung madedetect pa yung S D card. So, mayroon kasing, uh, dapat kasi ang ginagamit is yun nga, yung high endurance na S D card. At saka, check nyo rin yung, uh, check nyo rin yung uh, C C T V nyo. Minsan kasi, kaya nasisira yung, nasisira yung ganyang klaseng S D card kasi dahil ngayon, mamamatay yung C C T V tapos biglang mabubuhay. Yung uh, pag, halimbawa, nag-burn out, namatay yung C C T V tapos biglang mabubuhay. So isa yon sa nagiging reason kaya na, nasisira yung S D card. Okay? So kahit sabihin pa na high endurance yan, kung ganyan naman ang kung ganyan naman ang klase ng kuryente sa inyo, patayin yung panay ang burnout, isa yan sa nagiging reason. So ayun nga, ganito yung gawin nyo. Subukan natin i-format, uh, formatting, are you sure you want to format this? Uh, format natin. Subukan natin kung magiging normal na siya after natin i-format. So formatting pa siya. Hintayin natin hanggang matapos. Kung ano sasabihin. Matagal ha. Matagal. Pero kung kinakay, ayan oh, na-detect na siya oh. Na-detect na. So ito ay may one hundred nineteen. So malamang one hundred nineteen gig. So malamang mga ano lang to. Uh, nasa uh, one hundred twenty-eight gig ang kanyang ang kanyang memory card na binili dito. So makakabili naman kayo online ng ano ng uh, mga ganyang S D card. Pero kung kinakailangan niyo ng ano, kinakailangan niyo ng matibay talaga, yung design talaga na pang C C T V, bumili kayo ng high endurance, okay? So ayan, tingnan natin kung mag kung hindi na siya mag nar, ah, normal na oh, normal na nakalagay. Kung hindi na siya mag ah, ano na record. Subukan natin tong isa kung ma-play-play niya na. Ayan oh, no recordings. Wala pa. So wala pa siya ang record. Pero ayan, okay na yan. Uh, yung record nito is madedetect nyo na. Madedetect nyo na yung record niyan. At hindi na siya mag, uh, mag ano na kailangan mo mag-subscribe. Kasi pag mag-subscribe ka, magbabayad ka pa. So ayan, hanggang doon lang. Kung may katanungan kayo, maaari kayong magtanong, wag lang mathematics. So tuloy-tuloy na magiging record niyan. Wala lang siyang detection na nadidetect sa ngayon. So ito lang ha, yung specific channel lang. So tapos natin i-format. So ayan, hanggang doon lang. Kung may katanungan kayo, maaari kayong magtanong, wag lang mathematics.